Magkagulo man ang mundo, magkapalit-palit man ng babae, si Gada pa rin ba pipiliin mong ka-love team?
Kung sakaling magkakaroon ka ng pagkakataon na maging leading role sa Gratienza, ako ba ang pipiliin mo maging ano, leading man?
Nagka-boyfriend ka na ba?
Ni minsan ba naisip mo na parang hindi ako karapat-dapat na maging ka-love team?
Nag-e-enjoy ka pa ba sa vlog?
Mm. Sino ba kasi nagtatatawa?
Sa totoo lang, oo naman. Masaya po talaga ako kasi alam naman po natin na medyo kasi hindi, pag minsan hindi na po nakakasama sa kanila, sa totoo lang. Parang ang layo ko na po sa kanila, ganun. Pero sa totoo lang, masaya po talaga ako kasi namimiss ko din naman po sila. Kasi yung mga pinagsamahan po namin, mahalaga din syempre. Ganun po.
Feeling ko may part siya na nag-enjoy siya. Pero may part din na hindi, fifty fifty.
Bakit po sagot kay fifty fifty?
Gaya-gaya ka.
<laughs> Kasi po minsan, nakikita ko po na bakit si C J parang wala sa sarili niya kapag nasa shooting. Minsan naman po nakikita ko na ini- na-enjoy na yung scene. Pero minsan hindi talaga, parang wala si C J sa sarili niya.
fifty fifty kasi lately si Catalina napapansin ko hindi siya namamansin.
Ay,
Nagkakasama kami dito, tapos sa, kumbaga sa vlog lang, kapag bukas na yung camera and then after nun, wala na, nasa isang tabi na lang siya.
Para siya
Tapos iba lang pati kinakausap niya, yung mga voice lang. Tapos kami hindi niya kinakausap. Like, compare sa dati na sobrang ano niya.
Kasi nauunawa ako si C J gawa ng siguro nangyayari sa kanya gawa ng is yung sa kanya school. Ah, ano kasi siya, tutok kasi siya sa pag-aaral. Then, ah, meron nga part siya na natutulala kasi normal naman eh. Talagang natatawa na lang din ako minsan na medyo sabog.
Kasi I feel lately, in the past few months rin pati, na feel ko, kasi gaya nga ng sabi nila, si C J kasi hindi na siya katulad ng dati. Kumbaga, kapag may ano, pag nasa on-cam, okay, masaya kami. Tapos kapag ano, sinas-, parang sinaseparate niya yung sarili niya sa amin, tapos like, pili lang talaga yung kinakausap niya. Parang feel ko hindi siya nag-e-enjoy. Tapos kapag hindi mo siya, ano, hindi siya sasagot. Eh, sila ka nagsabi nun, sabi ko lang.
Rinig mo, di ba? Ay, mo,
That's sinulit mo na.
Ay, ka, may microphone dito sa ginawan mo.
May kinaiinisan ka ba dito sa lahat ng mga G?
Wala talaga, promise.
Totoo ba?
Mm, totoo. Wala. Wala, hindi ako na, hindi ako naiinis sa inyo.
Okay.
Buti ko parang yung sobrang...
Ay, tanong pa.
Ay, sorry, Catalino. Nakulo-kuloy ko. Dahil kuya. Ayaw na kuya matanong. Ay, hindi. Wala lang. Feeling ko kasi parang may ayaw ka sa amin. Sa ano. Gawa ng katulad ng dati. Nung parang feeling ko ayaw mo sa akin at yung kakalakala ko. Oo, kasi hindi pa naman tayo masyadong close.
Magsabi ng totoo ha.
I think like, kasi parang napipilitan ka na makisama sa amin. Yun, yun lang. I think lang naman.
Yo, suggestion lang namin. My opinion.
I think kasi naiinis talaga siya Minsan.
Oo.
I think naiinis talaga si C J. Kasi normal lang naman yun. Wala namang masama kung mainis ka sa isa sa amin. Kasi inis lang naman siya.
Kahit ikaw.
Hindi naman siya galit. So, yun.
Yun nga, pag may time, minsan hindi namin kasama si Nick, nagchichikan kaming dalawa, mundo lang namin. So yun, minsan natatanong ko.
Ano kami?
Ano? Yun, so minsan nagkakaroon kami ng kwentuhan na ganto, ganyan, yung mga kinakainisan namin, mga ayaw namin. At the same time, yung mga out, lalo-lalo na sa mga outside talaga. So, ano, nagsasabi naman ako sa kanya, at the same time, nagsasabi siya sa akin. Kapag ipalitan kami ng chismis, ano lang talaga siya, sadyang mayayain lang kasi yung tingin niya kina Brian, kina Oyen, kina Jasmine.
Ay, hindi.
Social media.
Hindi, kasi, kasi ganito. May ano, may time na ano, pasabay ka dun kina Brian. Ayoko, ano, nahiya ako. Kumbaga yung ano, kumbaga yung turing niya dun sa...
V I P?
Hindi, kumbaga yung turing niya dun sa ano, dun sa masyadong hindi niya nilalapitan is nakakatanda talaga.
Kasi sabi ni Luro about kay ano. So, dun sa taon na yun, syempre naka-form ka na dun ng ano, ng relasyon sa bawat isa dito, closeness. So, yung lately kasi pinapakita ni Catalino is like parang ano lang siya, tahimik, tapos nakatingin lang sa amin na baka namin mis, ano lang namin, yung misinterpret yung mga ano niya na.
Ah, C J, magkagulo man ng mundo, magkapalit-palit man ng babae, si Gada pa rin ba pipiliin mong kalab team mo?
Kapag magulo ng mundo, ikaw...
Oo naman.
Ikaw ang payapang hinahanap.
Sa lahat ng nakasama ko dito, siya, siya, siya yung pinakamatagal kasi.
Oh?
Sa, sa, bakit pa ako pupunta sa iba? Kasi
Ha?
Lay akin. <laughs> Kasi po ano, minsan doon po sa Sinilagada, kahit ako'y CANTEL, hindi na ako kinikilig, day. Bakit ganun? Pero okay lang, go.
Kasi wala nang ibang ano, alam niyo yung love team na CANTEL, wala nang ibang papantay doon, kaya magkabaliktad man mundo, wala nang pwedeng i-love team kay Gada at wala nang pwedeng i-love team kay Catalino, kundi sila lang talagang dalawa.
Lie po, kasi po. Kung may option, feel ko magla-lie siya. Hindi, hindi ako ang pipiliin niya. Pero kung walang option, siguro truth. Pero ngayon, wala namang option. Siguro lie.
Feeling mo ba napaplastikan ako sa'yo?
Oo.
Oh, love yan. <laughs> Diretso talaga si Krisha. Ganyan yung gusto ko eh.
Kasi po ano eh, sa, sa ano, nakikita ko lang kay Jasmine sa face, ano niya, na-feel ko sa kanya parang, may time na nafe-feel ko parang may pin- pinaplastic lang ako. Parang, ah, ganun kasi, may times kasi na nafe-feel mo talaga na pinaplastic ka ng tao.
So, totoo naman yung sinabi ni Krisha. Kasi mapipil mo talaga kay Jasmine na kapag meron talaga siyang ano sa'yo, alam mo yung feeling, napipil mo talaga na pinaplastic ka lang talaga niya.
Hindi naman ako sa lahat.
Pero ano lang yun, as a friend na plastic ka.
Yes.
Oo, hindi naman ako sa lahat. Yung isang tingin ko pa lang sa'yo, plastic na agad ako sa'yo.
Sabi ko nga po kanina, plastic po si Jasmine. Kaya alam ko kung totoo yung sinasabi ni, <laughs> ni Krisha.
Oo, truth.
Ah, Krisha, kung sakaling magkakaroon ka ng pagkakataon na maging leading role sa Gratienza, ako ba ang pipiliin mo maging ano, leading man?
Oo.
Sino siya ang lakas ng dating?
Pasabog!
Oh, baka
Nilalamig na ako. Malapit na kasi ako.
Hindi truth.
Truth.
Truth lang.
Um, yes po, gawa ng ilang beses ko naman po siya natanong na sa ilang beses na interview din na naganap.
Mm.
Ano man sabi? Bigyan, tutok mo na dun. Ulay.
Um, ay, huy, truth!
<laughs>
Ako, kumbinsido ako kasi I think naman, gusto din naman niya.
Kita naman.
Kasi ano eh, uh, syempre, project yun.
Oh!
So, project. So, ano, if ever na ga- magkaroon man ng ganong project, syempre, ah, tatanggapin ko yung opportunity na yun. So, ayun. Why not, di ba? <laughs>
After two years tayo hindi nag-usap nun, di ba? Tapos ay nagkita na lang ulit tayo sa vlog. <laughs> Anong naramdaman mo nung, ano, nung nag-usap ulit tayo ay sa vlog? Yung first appearance mo ulit after a year sa vlog.
After a year.
Oo. Anong naramdaman mo? Naging awkward ka ba or ano?
Ano, para sa akin, ano, nung una, syempre, ah, naging awkward ako kasi bago lang ulit eh. Hindi na ulit nagka, parang putol-putol. Ganon. Syempre, ma-awkward ka.
Nag-swimming tayo sa swimming pool ng huli. Ano? Nag-swimming tayo sa swimming pool nila.
Oh. Ay! Ay! <laughs> Sorry. Kumbinsido po ako sa sagot ni Grisha kasi nung una nga po na nagkita ulit kami after nung mm. nangyaring gano'n, ay nafe-feel ko po at miski ako po ay na-awkwardan din. Kaya kumbinsido po ako totoo ang sinasabi.
Totoo ah! Totoong tanong.
Ay, matik, huwag naman yung ano, kanina hindi kita inano.
Ay, totoong sagot ah!
Kaya ayoko ng gantong mga mga eksenang vlog ay.
Oh, adi, umalis ka na. Sige. Sinabi lang sa akin to.
Oo, sino yan? Ikaw? Charot.
Nakita mo?
Nagka-boyfriend ka na ba?
Hoy, ngayon.
Ngayon? O, oh, ngayon? Or Wala kang boyfriend?
Ah, wala. Wala.
Ay, nagka-boyfriend ka na?
Ay, ano?
Wala nga.
Lalay yan.
Wala pa kasi.
Wala ka pa naging boyfriend?
Uy, wag kasi ano eh, palgi. Huwag kasi yung matik. Hoy, sinungaling. Ay, meron pala, boyfriend, kaibigan lalaki. Oh.
Boyfriend, di boy best friend.
Oo nga. Ano ako nakakasama ko yun.
Ay, bye! Oh, walang magbanggit. Baka na, kuha talaga yun sa Pinterest.
Kailan ko umamin?
Parang nakita ko yung kakao.
Oh, ano?
Ah, ano din? Ano, I think like, kasi...
Plot twist si Brian pala yun.
Ito yung meron na B F F.
Ah,
B F
B F.
F.
Magkaiba ang B F F, boy best friend. Ano?
B F F.
Lay po! Joke lang. Di ba lagi kami kasama dito sa kwarto? Lagi kami nakakapagkwentuhan ng manayari sa buhay. Tapos ang landi-landi na sa akin.
Hoy, uy,
Sinasabi ko
Hoy, ino-O A ko lang kita.
Parang mga kaibigan-kaibigan.
Oh, diba?
Pero iba yung interpretation pa rin sa akin.
Alam talaga
Hindi kasi kami nakapagkwentuhan sa mga ano-ano. Pero based kasi dun sa mga naging kaklose na, ito pa yung kapatid niya. Parang nagkaroon talaga. At the same time, may nakikita rin ako sa mga my day niya. Tapos may nakikwento din sa akin yung kaibigan kong Yums.
Yun kasi ay Pinterest.
Kaibigan ko
Yung kaibigan kong Yums. Ayan. Halos same question lang siya kanina kay Brian. Ano. Pero may twist lang. Nagkaroon ka na ba ng crush mo tapos naging kaklose mo na babae? Ay! Wala na!
Ay, wala.
Wala, parang wala.
Oh, wala daw siya naging crush.
Naging kaklose ko mga kaibigan lang, pero wala.
Okay.
Baka naman makuryente. Ang sakit. Oo, huwag no. Makuryente. Ang sakit. Ay, salamat. Ayoko na.
Nakawain ka.
Siguro kasi di naman siya nag, ano, stutter eh. So, yun.
Opo. Halata naman po. Na-feel naman po namin na hindi talaga siya nagka, ano, nagka, nang, nang gusto sa babae na tayo naka-close pa niya yun.
Wala talaga. Promise.
May tao ka bang nagugustuhan na sinuggest mo na mag-audition sa Gratienza para makasama mo?
Ay, wala.
Ay, hala.
Kapag ano...
Parang tumataas ng tenga.
Parang
Ay, alam mo. Wala ba? Kasi bawal yun.
Mm?
Wala talaga.
Ano ba tenga?
Sabi na eh. Sabi na meron eh.
Wala. Ano, wala talaga. Bakit ako, kung ano, it's my private life. So, ba't, ba't ko pa iya, ano?
No.
Ah, ano, hindi ko alam, magmamaang-maang ka lang. Ako, Bini Matoy.
I think, ano, may privilege.
Ah!
Sorry.
Grabe-ness.
Ano? So, bakit ako magsasuggest ng ano, para makasama ko dito kung against naman kayo lahat? So, That's a logic.
Sige. Oo na nga ni.
Um, hindi ka ba marunong tumanggap ng pagkakamali? Yun lang yung tanong ko, ha?
Pwede ba nga sagot ko neutral? Natanggap ako ng pagkakamali ko. Yes po. Oo, oh, naki, na ako kasi kinakabahan kasi nakuryente na ako dati nung grade five ba ako. Kaya takot ako sa kuryente. Parang nararamdam ko yung kuryente.
Oo. Oo naman po, natanggap po akong pagkakamali kapag alam ko talaga na mali talaga ako. I know na yun yung ikalalago ko kaya tinatanggap ko.
Hindi, kasi may mga scene or scenario, yung gusto mo yung parang sinusunod mo, parang ganun ang atake. Yun lang naman, napapansin ko.
Ah, yun yung sabi ko kanina, it depends on the situation.
I agree with Ryan. Pa kasi pag minsan, pag ano, parang kung ano yung gusto niya, yun yung sinusunod.
Agree po ako kay Gada kasi parang binibigyan lang po niya yung, binibigyan lang po niya ng justice yung mga nasa knowledge niya po. Hindi po yun tama. Meron talaga na iba't ibang uh, wisdom kasi, di ba?
Ah, okay.
Ay baga kung sa perspective niya, mali yun, di parang pinaglalaban lang niya.
Truth po. Kasi po, ang paliwanag niyo po kanina neutral siya na, na it depends on the situation po. And naniniwala naman po ako na oo. Sometimes ay tumatanggap po siya ng pagkakamali. Or sometimes naman ay hindi talaga. May mga ganong situation talaga na nangyayari sa kanya at sa bawat isa naman sa atin ganun. So, yun.
Mm, yes.
Opo, tama. Naniniwala po kay Gada. Kasi po,
Ay, grabe yung boses mo.
Kilala ko si Gada. I mean, sobrang close na kami para, para ba hindi malaman yung emotion na nire-release niya. Kasi sabi nga niya, depende daw sa situation yung kanyang pagdedesisyon. So, yun nga, na kapag ganito yung situation, kailangan sundin niya yung, yung gusto niya. Depende sa situation din kung paano niya gugustuhin yung gusto ng iba.
Oo.
Gada, ni minsan ba naisip mo na parang hindi ako karapat-dapat na maging kalab team mo?
Hindi, hindi ko naisip yun.
We, talaga?
Ah.
Parang hindi.
Tama! Hindi ako. Never ko naisip yun kasi parang kung nasa kalagayan rin naman niya ako, tatanungin ko rin sarili ko kung karapat-dapat ba ako sa kanya. Parang para sa amin, sa isa't isa namin, karapat-dapat kami. Ako wala akong karapatan na sabihin ko na hindi siya kasi wala rin naman ako sa posisyon niya. Yun.
Opo. Sa tingin ko. Pero hindi ko naman po kasi alam kasi kanya naman perspective yun. Na-agree lang po ako sa kanya.
Totoo nga po, eh, sabi niya na wala naman siyang karapatan na parang sabihin yun para sa kanya.
Agree po ako kasi totoo naman po yung sinabi niya. Parang wala naman po talagang karapatan ng siya or miski si isa sa amin na uh, questioning kung sino ba talaga yung karapat dapat sa amin.
Ah, simpleng tanong lang naman. May kinaiinisan ka ba dito sa isa sa mga G V at sino yun?
Sino yun? May pangalan. Sige.
Hindi, honestly, kahit, uh, kahit ganun yung mga pagsasama namin dito, sa akin, wala. Wala akong kinaiinisan. Sino at wala.
Nanginginig.
Ay sige, sasagot ko yung kapatid ko kinaiinisan ko ngayon. <laughs> Pero honestly, wala talaga.
Ba't ang lamig?
Ay, nilalamig ako.
Sabihin mo na si
Sino yan?
Sino yan?
Gada.
Eh, dadabad ko ba yung sarili ko? Hindi ko siya kasi masasabi na naiinis ako. Personally, nagtatampo ako.
Ah,
Nasasabi ko siya nagtatampo ako, pero hindi ako naiinis.
Yeah.
Wala, wala po! <laughs> Pwede ba? Di ba wala ko po sa inyo? <laughs> Siguro. Kay Brian. <laughs> Siguro kay ano?
Bulong mo sa akin.
Siguro kay Catalino.
Oh. Bakit? Bakit?
Bakit?
Meron kasi kaming ano, para kaming meron kaming isang parang may gap or boundaries or conflict sa isa't isa namin na hindi namin naaayos. Oh. Hindi ako naiinis personally pero nagtatampo ako. Oh, nagtotoo na. Itutrut.
Kung meron na akong time na na, na pagtampo kita, maybe ano, parang sasabihin mo sa akin kung ano yun. Kaya ko naman baguhin yung sarili ko.
Kapag magulo ng mundo,
Truth, siguro nga meron silang conflict or each other. Yeah! English lang kasi ako ngayon.
Base nga po sa sagot ni Gada, ah, talagang nagkakaroon sila ng gap kasi both silang busy sa acads at meron na din silang personally na ano, parang minsan parang may gap. Kung titingnan ko talaga parang may gap lang naman. Parang may gap pero all goods lang. Totoo yung sagot kay Gada, yun yung truth.
Feeling ko talagang may kinakainisan si Gada. <laughs> Naman eh! Feeling ko kasi may kinakainisan talaga si Gada dito sa amin. Bukod kay Catalino, parang meron pa. Parang sa amin ni Brian or kay Brian or sa akin.
Nagagawa ng sarili
Hoy, hindi! Hoy, Gada kasi, pag tingin ko pa lang sa... Hindi ko naman sa hinusga ng tao. Parang tingin ko lang para pag titingnan mo si Brian o ako, parang medyo iinis ka. Kasi pag minsan, iniinis ka namin ni Brian or ako si Brian.
Pero personally, hindi talaga ako naiinis kasi iba talaga yung sa, alam mo yung, syempre, ang tagal na, ang tagal na nating magkakilala, ante ko.
We. Sige.
Ante, ka lang pala niya.
Para sa akin po, oo.
Bakit parang nagbibinata ka na?
Kasi nga, ano, kanina pa ako nito binabash. Sa labas ko kwento mo. <laughs> Hindi. Akin po talaga ay oo, kasi nga si Gada naman ay sobrang close kami, yun nga. Nakakapagkwentuhan kami especially ng personal na buhay niya at ng buhay ko, nakukwento ko din sa kanya kung ano yung mga happenings ng aming buhay, ganun, ng mga nakaraan. So, nakwento nga niya sa akin kung, kung bakit. I mean, kung ano yung, aray!
Di na ako
<laughs> kung, kung ano, kung hindi, kung ano yung bagay na yun. Kumbaga, kung ano yung pinagmula ng conflict na kung ano ba yung naging barrier sa inyong dalawa, kung bakit nagkaroon ka ng tampo. So, yun!
Parang ako maiinis na kayo talaga. Totoo.
Truth po, kasi syempre nga po malapit kami kay Gada. And sometimes ay, syempre, may... <laughs> Baka mayari ako, baka madulas ako dito. Siyempre, hindi maiwasan kahit medyo malihim itong batang ito ay nakakapagkwento naman siya sa amin. And nalalaman namin talaga kung ano yung mga nararamdaman niya. And <laughs> so, naniniwala ako sa sagot niya.
Grabe naman sa nararamdaman.
Yung mga sinabi mo ba sa akin ay totoo?
Kung nakagawa na ako ng pagkakamali pa, hindi ko na pwedeng solusyonan yun ng isa pang pagkakamali. I mean, ba't pa ako magsisinungaling sa lahat ng sinabi ko?
I think it's a lie. Hindi ko alam kung maniniwala ako sa sinabi mo. Pakiramdam ko ay nagsisinungaling ka.